Morning, good afternoon, and good evening sa mga kachoy natin ngayon, no? Winter na pala dito kaya umabot ng -2 ngayong araw na to. Pero ganito pa rin yung outfit natin. For the reason na nagba-vlog ako ngayon, mga kachoy, is kausap ko kasi si Ajuma kanina. Ang Ajuma kasi yung mga matanda dito sa company, Koreano Ajuma. And sinabi niyang may libreng gym daw dun malapit to sa amin. Gawa ng sponsored yata ng Gwangju City, which is dito kami naka-province. So, ang gagawin natin, bibisitahin lang natin yung libreng gym kasi alam niyo naman na mahilig tayo sa libre, no. And nag 8 hours lang kaming araw na to. And today is November 7. Ano, November 8, Wednesday. So 8 hours lang kami. Masyadong malamig kaya balot muna tayo ng jacket. So, pang madali ang vlog lang to, mga kachoy. Share ko lang sa inyo and explore natin yung gym nila dito kung totoong libre ba. Okay? Particularly dito malapit lang sa baba kaya pupuntahan natin ngayon. Tara! So, yun nga mga palachoy, no? 5:16 pa ng hapon, so medyo makulimlim yung panahon natin ngayon. Kasi pa-winter na, so maaga yung dilim, no? Nasa mga 6 madilim na to. So try lang natin puntahan yung lugar na sinasabi ni Ajuma kasi ako mahilig talaga ako na mag-exercise eh. So ako naman is aside sa addict ako mag-gym, try ko din yung explore lang mga gamit nila, titest natin kung maganda ba kasi may plano tayong gumagawa ng ganun. Nag-home workout din ako pag may oras. And then, yun na nga, parang naengganyo ako pumunta doon. Malapit lang yan dito sa amin. Kung pwede nga lakarin lang eh para maka-exercise, pero hindi nga eh. Sobrang lamig, sobrang lamig ang klima. Daming sasakyan. So, yun. Wala tayong dalang tubig. Ang hawak natin ngayon is yung protein lang, maliit. Kasi hindi natin in-expect na anong maaaring exercise ang magagawa natin. Baka more on cardio lang. Good morning, good afternoon. Lagi, lagi ako nagsasabi ng good morning sa vlog ko, sa video ko, kasi it's always a beautiful day if you start a morning. Kahit gabi na yan, kahit hapon, magiging morning pa rin. So, yung pag-usapan natin ngayon, Kachoy, is tungkol sa free daw. Bago pa lang daw yung gym na to, hindi ko pa alam. Pero, yun nga, nakapagsabi sila na mayroong bagong gym daw dito, which is libre lang daw. Okay, drive lang tayo ng mga 4 minutes siguro.
Ang haba ng panahon natin hindi nakapag-vlog, makapag-update man lang sa vlog natin, mga kachoy, no? So for today's video, hanapin natin yung tinatawag nilang gym dito sa Korea na free daw. Okay. Too much with that? Tara, punta muna tayo. Dito sa Korea, oh, may libre pang pa sound trip, sound trip. <laughs> Ayos ah. Lamig-lamig sa labas. Nasa mga negative 2 ngayon or nasa 2 siguro. Alright. Dito na tayo. Hanap muna tayo ng parking. Make sure natin na safe yung pag-park natin, mga kachoy. Alright. Alright, andito na tayo. Kapark lang natin si Chevy, no? Alright. Ang sabi nila, fourth floor daw sa building na to. So, kung sino man yung mga Pinoy dito, andito sa particularly malapit sa Longyop ng bank sa Mansonri. Dito lang to sa likod. Okay, third floor siya. Andito na. Oo. Mirror check muna tayo. Alright. Mirror check muna tayo. Ito lang maliit na bag dala natin. Then the cellphone. Tapos, ano ba, di makita. Malamig kasi kaya ganito yung outfit natin. So, pasok tayo. Alright, precautions lang yan, mga kachoy. At nandito na yung mga equipment natin. Wow. O, diba? Feeling ko pang, ano yan, pang chest yan, oh. Ganda. And this one naman para sa lat. Exercise back and bicep and tricep. Dito naman yung bagong equipment nila. Pero may mga nakalagay na naman dito for guidance. Ganda ng equipment ah. Buti walang ibang tao. Ito sa legs to eh. Leg press and squat. Ang plate racks nila. And this one, ito is for hammer, chest, and ang ilang cardio. Wow! Ang ganda ng panalong panalo talaga tong kuan nila, treadmill. For commercial use talaga, ang laki. Di natin alam itong gamitin. At dito naman yung, anong to? For legs yata. Abs. And this one for leg extension. And this one is legs pa rin. So more on legs dito. Ay, makikita naman guided siya. So drugs. Wow na wow. Expect nandito, ang ganda. So, paano ta mag-start? Okay, let's go.
Okay, may nakuha na akong idea kasi konti lang naman yung mga equipment dito. And napaka-basic na mga equipment na andito. So, mas maigi na mag-start na ako. And napag-isipan ko na magbaback muna ako kasi ito yung wala sa akin eh. So, start muna tayo sa mga maliit lang na back. Sulit na sulit yung <laughs> equipment nila. Matibay oh. Napaka ganda. Ang linis tingnan. So, tapusin muna natin ang back. Pakita ko sa iyo mamaya ang mga workout natin. I mean, dyan sa bahay ba? Takbo na lang ako dito. So, lahat ng mga equipment nila dito is naka-selectorize na siya. Pwede siya lipat-lipat dyan. So, wala nang plates. Dito kailangan ng mga plates gawa ng hindi naman kailangan i-selectorize yan eh. Yung leg raise, squat para sa legs. Yung chest, back, ito chest to. Yan ang mga kailangan ng mga selectorize lang siya. Maganda dito, i-try natin mamaya. Sulit.
So, yun. Nanibago pa kasi sa pag-workout. Medyo sumasakit pa yung mga katawan. Pero sulit na sulit. Saan makahanap ng ganitong klaseng equipment kung free naman, di ba? So sa mga katropa natin dyan nandito sa Manson Reno, baka magdagsaan kayo pumunta dito. Baka araw-arawan ko nang pumunta kasi malapit na to. 3 to 5 minutes lang driving dito. So exactly 6 p.m. na ngayon. 20 minutes na lang at uwi na tayo. Done for today, guys. Kakapagod. Malamig sa labas pero kahit papaano napapawisan pa. 6:30 na. Medyo napagod talaga. Parang pa kasi sa work eh. That's it mga kachoy. Thank you for watching the video. See you in the next vlog.